Bilisan mo na. Nasaan? Nasaan?
Boss A.
Okay, ano magic word?
Boss A, pengeng laptop.
Okay, may bring me kandala. Nakasubscribe ka kay Boss A.
Hindi ko nakikita yung bring me.
Okay, sige, okay lang naman, no? Sayang, kung may bring me ka sana, 55K sana to na instant blessing. Pero okay lang, no? Dahil nasigaw mo naman yung magic word. Ano ulit magic word natin?
Boss A, pengeng laptop.
Okay, papipiliin kita yung sobrang hawak mo, itong sobrang hawak ko, or yung laptop natin. Ito. Pili ka na agad, baka dumami tao.
Ito na, Boss A.
Sigurado ka, final na.
Final na, Boss A.
Final na talaga. Last na tanong, yung sobrang hawak mo, itong sobrang hawak ko, or itong laptop natin?
Ito na, <laughs> Boss A.
Okay, sige, ano pangalan, boss?
Angelo Moreno po.
Taga saan ka, boss?
Taga dito lang sa mga tarim, sir.
Dito sa mga Tarem. Sige, sino gusto mo shoutout, boss?
Ayun, shoutout kay Jenny Anakino.
Okay, sige, maraming salamat.
Sir, thank you, sir.
Isa lang request ko ha, kung magkano yung laman, huwag pang susugal, okay? Thank you, thank you, thank you.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Ingat.
Thank you po.
Salamat!